Hi mga Mima! Welcome, welcome ulit to my vlog. Yan, mahina pa pero makulit. Yan, pagka nakaramdam ng konting ginhawa, takbo ka agad dito sa halamanan. Yan, alam nyo mga Mima, ang mahal ng pagkabili ko rito. Pero parang lahat ng binili ko, ito lang yung nag-success kasi hindi ko tinouch. Yan. Si Golden Painted Lady. Ayan oh. Ayan. Pero meron naman ng mga pwedeng ano, pwedeng mga ipropa.
Ayun ta.
Alin? O yan. Dapat yan, mas marami yung lupa.
Mm.
Yan. Ito pagka may magkakabit kay Golden Painted Lady, one fifty. Golden Painted Lady. Ito oh. Pinropa ko ng mga Mima oh, di ba si Boy Putol. Oh. Si Florida Ghost. Oh, ganda no. Yan. one hundred lang to. Yan yung ugat niya oh. Si Boy Putol. Oh, si Florida Ghost yan mga Mima. Ganda oh. Mint na mint siya. Ang kulay niya. Hanap tayo ng green na dahon yan oh. Para makita niyo yung difference ng mint at saka green. Yan oh. Green yung dahon niya. Ito, mint talaga. Florida Ghost. Yan. Tas may pa-variegation oh. Pag may magkakabit, one hundred. Ito, si Silver Sword. Ay, Silver Violin, fifty pesos. O, pinutol na rin. Yan. Ang daming mga ano. Ang haba-haba na, nagtitinumba-tumba na eh. Yan. Mamaya ko itatanim mga Mima pagka wala na yung ano, dagta niya. Tanggalin muna natin pagka ubos na yung dagta niya. Para hindi mabulok. Yan. Bakit yang?
Wala pa. Hindi pa lang.
Ayan oh. Tatanim.
Mm.
Ito ang mga Mima. Aray ko. O, diba? Sumabit pa. Sa dinami-dami ng binili ko, ito pa lang yata ang nabuhay. <laughs> one fifty. Ang dami kong binili nito mga Mima. Morayta Bells lang. Pero, parang ito lang yung nabuhay kasi hindi ko na, hindi ko na siya tinapkat. Ang haba-haba kasi mga Mima, akala ko naman naka-jackpot ako, ang haba, ipopropa ko. Naku po, parang hindi naman mga nabuhay yung mga pinropa ko nito. Yan. Good luck. Ay, meron pa. Ito mga Mima, oh.
fifty pesos na lang to. Pangit lang kasi siya. Long-legged. Si ano to ha, Vanilla Panama. Meron akong eighty pesos niyan. Maganda itsura niya. O, dito. Kung gusto niyo maganda, edi eighty. Ito. Ngayon ko na lang ulit nakita. Yan. O. eighty pesos. Vanilla Panama. Pero puno yan mga mima. Dami pa niyang mga ano, pwedeng pagtubuan. Yan. eighty pesos. Si Vanilla Panama. Yan. Ito. Hindi ko alam kung ito yung mine eh. Ano ba yan? Huwag na nga. <laughs> Hindi ko alam kung ito yung mine. Grabe ng ano. Pag naka, pagka nakaramdam ng konting ginhawa, takbo rito. Tapos mamaya, lulugo-lugo na naman. <laughs> Ah, bongga na oh, mga mima, bongga. Oh, di ba? Oh. two fifty lang yan, mga mima. Laki yan. Giant siya. Kaya yung susunod na yan, giant na yan. Susunod na dahon. Ito. Giant na yan. Ito, oh. Mm, laki na siya. Ito pala yung ano, pinropa ko mga mima. Hindi ko alam kung anong I D nito eh. Pakita ko sa inyong nanay niya. Makapal dahon niya. Ito yung nanay niya. Yellow yellowish siya. Yan yung nanay. Binili ko to no I D na. Yellow yellow siya talaga. Nag-yellow yellow. Yan. Oh. Pag old leaf niya yellow. Parang tegi boom boom pero hindi. Tingnan natin ah. Kang nalaglag ah. Yan. Ito, old leaf niya yellow. Hindi naman tegi boom boom mga mima. <laughs> Hindi siya patay. Oh. Yan oh. Kulay yellow yung old leaf niya. Baka ano to eh, top rare pa. Hindi rin alam nung ano nung binilhan ko. Yellow yellow. Tas makapal yung dahon. Ito yung mami. Yan. Ito baby niya. Ito, sige, benta ko na lang ng ano, one fifty. Tagal ko na itong na-acquire. Ngayon ko lang siya naihiwalay. Yung baby. Ito yung baby oh. Golden siya. Kulay gold. Hindi naman siya patay oh mga mima. Hindi siya patay. <laughs> Pangit pala yung ano, yung hindi mo alam kung anong totoong ano niya. Kalagayan niya sa buhay. Dahil hindi mo nga alam kung ano itsura niya. Hindi mo alam kung patay ba siya o ano. Pero hindi, oh, oh, oh.
Ito, one fifty na lang. Ito yung nanay niyan. Nag-gold-gold siya talaga. Hindi ko alam, makapal dahon niya mga mima. Yan. Ito ha, si Vanilla Panama, one eighty lang. Ito. Vanilla Panama, one eighty. Yan. Excuse na kagad sa sipon. Ito, three fifty oh. Yan. one, two, three, four, five, six. Mag sa seven leaves na. Ayan na yung ugat nyo. Nangapit bahay na. Nabili na yung one eighty mga mima na ano, na Pink Panama. Ito na lang natitira yung one fifty. Diba? Bongga. Ang susunod niyan mga mima, wala nang ano, tawag dito. Ito si Snowdrip ko na to. Huwag na nga muna natin presyuhan. Pag pinipresyuhan, nagtatampo. Ayan, ito. For sale na to. Yan. Kaya lang parang ano ba to? Yan, ito. Maganda yung jeans niya. Golden na golden siya talaga. Ayan. two fifty lang to. Maganda jeans niya. Kaya lang ano, sala-salabat yung dahon niya. Hindi ko alam kung ito mga mima, popropa ko na to. Pag nagkaroon ako ng chance, yan. Pag lumakas-lakas ako mga mima. Sinangaritense. Wala rin lang naman eh. Sira-sira ng mga dahon eh. Kaysa tumangkad siya ng tangkad na tangkad, eh di ano. Ganda oh. Hindi ko na muna to ibibenta mga mima. Wala na ako nito. Si Cordatum. Corcobadense Cordatum. Yan. Nabili na yung one fifty nito. Ito two fifty pero not for sale na mga mima. Akin na muna to. Yan. Pagka ano, ipatangka rin natin, tatapkat ko. Siguro sa susunod na tag-ulan na. Kasi baka hindi kayanin eh. Ayan oh. Kukunti pa lang yung ugat. Pagka mga tatlo man lang sana ugat. Yan. Mga mima, top rare to. Kaya napakaswerte ni si Sir Jaime nakabili nung ano eh. Natatandaan ko pa. Alam ni Sir Jaime yung mga top rare. Marunong siyang pumili ng halaman. Tsaka si Ma'am Lourdes. Mga high-end na sila. High-end na yung mga halaman na bet nila. <clears throat> Though tayo naman kahit na kahit hindi high-end, basta nagustuhan natin yung itsura ba. Yan. Yan, buhay na siya oh. Ang hirap buhayin nito mga mima. Yung bibilin mo siya from shipping, talagang magsisimula ka sa scratch. Ito yung ano mga mima, yung mga ito yung Chismosa na ano, na fern. Kaya ako sinabing chismosa kasi pagka ano, may antena siya. Di yan, ganyan. Cluster siya, puro ganyan. Tapos merong isang mag-i-stand out na napakatangkad. Tapos sa dulo, ganito rin siya. Tapos pag ginanito mo siya, yun, gaganong-ganon, oh. Chismosa. Chismosang fern to. May antena. Yan. Hindi ko na napicturean yung mga bagong dating na halaman. Yan. Ito hindi ko alam kung anong itsura, kung sino tong mga mima ha. Maano siya, tawag dito. May mga tinik-tinik. Crocodile. Matinik siya. Kaya lang ano yan oh. Deform pa siya. Pero siguro pagka yung katagal-tagal na tatayo na rin to ng diretso. Ito pagka merong may bet, one fifty lang. Deform pa siya eh, oh. Pagka bata pa yung ano niya, yung ano niya, may mga dot-dot pa siya. Pero pag tagal-tagal na, ganito na siya, oh. Wala na yung dot. Ganda. Kaya lang matinik. May mga tinik-tinik. Ito yung mga, ay, huwag mo na nga yun, ang papangit. Hindi natin mai, ano, mai-flex yung iba. Yan. Pamangkin ko, pinagtanim ko kanina eh. Hmm. Ito mga mima, ang ganda oh. Ang ganda ng ano niya, ng jeans niya oh. Puting-puti siya. Yung jeans nito maganda eh. Domino peace lily lang to mga mima. Doon sa may nakakakilala ng mga high-end na peace lily. Merong binebentang high-end na peace lily. Parang ganitong ganito mga mima. Parang ganitong ganito. one hundred per leaf. Ganitong ganito siya. Kaya lang kasi domino peace lily lang to. Ayan oh, puting-puti siya. Yan, one fifty lang to mga mima. Puting-puti oh. Bukod tangi siyang yan, puti. Ito kasi magkasabay ko tong binili, tong dalawang to. Hindi masyado tong isa. Yun, meron, ito oh, bago. Pero maganda yung jeans niya mga mima. Siguro to magkapatid. Sa lahat ng peace lily mga mima, ito ang pinaka-best. Kasi ito, hindi nangangailangan ng araw para magkaroon ng variegation. Automatic ganyan na siya. Yung pinakapangit na variegation niya, ganyan. Pero meron pa rin. Tas naka-inbus siya. Kaya, getsong-getsong kayo niyan. Kasi maganda yan eh. Yan. Ito mga mima ha. Pagka nagkaroon, nag, uh, ano to, two fifty pa rin. Yan. Ito, two fifty.
Ay, Ma'am Joy, oh, ito. Wala ka nito, Ma'am Joy. Ito. Itong Syngonium Aurea. Yan, one hundred lang yan. Syngonium Aurea. Coming four leaf. Wala ka niyan. Ito, meron akong tig seventy, kaya lang baka hindi mo bet eh. Yan oh. Kunin ko nga yung iba. Yung iba kasi, Aurea siya, kaya lang, hindi nga kasi makita yung pagka-Aurea niya kasi natatago sa araw. Kaya walang magtiwala. Nabili na yan oh. Full pa siya. Natatago kasi sa araw. Yan. Ito oh. Aurea to eh. Check nga natin. Alam ko Aurea to. Pero huwag muna ito. Ito talaga, Aurea. Marami kasi kung pinropa nito mga mima. Yan. Mga nagtubuan na oh. Kasi kapag ka, ano, kapag ka albo, automatic yan, puti. May albo ko ito. Ito, puti. Yan oh. Automatic siya, puti. Pagka Aurea kasi, dilaw talaga siya. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Full pa siya oh. Ayan oh. Hmm. Pagka, ito, getsungin nyo na lang ng fifty pesos. Ang ganda ng jeans niya. Nagpo-full bar siya oh. Ito, tinan nyo. Yung difference between, di ba? Aurea at saka ano, albo. Yan oh. Difference ng Aurea at albo. Yan. Para ano, for comparison. Kasi mahirap din yung yung doubt. Kasi akala no iba Aurea lang, ay ano, albo lang. Pero hindi, may Aurea talaga. Yan mga mima, ito ha. Oh. Yan, tuyo na siya. one hundred lang yan. Ang ganda ng jeans oh. Florida Ghost. Tapos ito fifty pesos. Silver Violin. Yan. Tatanim ko pa. Pero ano na yan. Um, carry na yan.
Kanina pa ako gala ng gala rito eh. Siguro yung kay Ma'am, ano, Ma'am, Ma'am Isabel. Pag magaling na magaling na ako, ako na lang ang bayaran nyo, Ma'am Isabel. Ako na lang maghahatid sa inyo. Ang mahal ng three hundred. Di makatarungan. Ayoko na dun. Siguro kahit two hundred, ako na lang bayaran nyo. Kumbaga pang ano lang, pang panggas. Okay na sa akin yun. Pag magaling na ako. Kayo na lang, ako na lang maghahatid. Binangonan lang naman eh. Tapos sabay pipick upin ko na yung ano, yung uh, order ko sa Cardona. At least kahit papano. Ito mga mima oh, mura na to, fifty pesos. Hmm? True B I. True B I Moonshine, Moonlight. Yan. Mahirap magpaano stable nito mga mima. Lagi siyang kulot. Pag yung bago pa lang na propa, kulot. Tumitikom yung ano niya. Kaya ito maganda to pag popropa nyo tag-ulan. Diretso siya. Yan. fifty pesos lang yan. Yan oh. Ito, ito mga mima oh. <laughs> Ulit-ulitin ko, two fifty lang. Diyos ko po, dun sa nakita kong nag-live selling, seven hundred fifty. My goodness. Napakaswerte ko pala, nagkaroon ako ng ganyan. Isa na lang ibebenta ko. Akin na lang to. Yan. Sa, baka sakaling manganak. Pero bago, dwarf kasi to eh. Bago pa siya manganak, Diyos ko po, rude. Dwarf siya. Baka taon. Pasensya na sa singhot ah. Alam niyo mga mima, talagang pang mabigatan ng ano ko. Tinan mo. Kinain na niya. My goodness. Inubos. Inubos. Ayan. Yung mga ano, mga nakakoto na mga mima. Paano na kayo? Pa-ship na kayo yung mga nakakota na. Magpa-ship na kayo. Para naman hindi matambak yung halaman dito. Ayan. Although nag-enjoy ako na inaalagaan ko yung halaman nyo. Kaya lang, na, maka, mahirap kapag kayong na ano siya, tawag dito. Kapag Nauod. Ang hirap. Ito, fifty pesos na lang. Rare pang syngonium to mga mima. Neon syngonium. Mm. Maganda to mga mima, ihalo nyo sa mga red para pambasag ng kulay. Nasa in between siya ng mga red. Para yung pinaka tagahati. Yan. Mm. Ang kapal pa nito. Oh. fifty pesos, napakamura. Ang mura na nito mga mima. Yan oh. Ma- masipag lang talaga ako mag ano. Neon syngonium to mga mi. Yan oh, may pink pink yung, nagpi-pink yung ano niya. Neon na. Yan, di, pasensya na sa singhot talaga, promise. Oh, ito pa oh. Ito pa oh. Nabuhay na lang. Tagal na niya. Ang tagal na niya, tas nabuhay. <laughs> Oh, ito. Pwede na to sa ano, thirty pesos. Same lang yan ito. Ang tagal-tagal na buhay. Yan. Mm. Same lang siya. <sighs> Mio, sino yung nag-order nito? Tumangkad na. <laughs> Tumangkad na oh. Oh, nakakatawa, di ba? Yan. Asa na ba to? Ito mga mima oh. Champensy Syngonium, seventy pesos. Napakamura. Hmm? Mga mima sa ano, sa Mindanao may nagbebenta nito. Ano, apat na pirasong dahon, one hundred twenty. Ako seventy. Yan, kasi naparami ko na. Pag ito nag-extinct dito mga mima, yan. Mahal na siya. Siyempre. Ay mga mima, umuulan na. Yan. Mga mi, ah, ano, pamain-pamain na lang ah. Sa messenger ko ako nyo makukontak, uh, Buenaventura Sacramento, ah, uh, Tools ang Icon. Yan, doon nyo ako makukontak. Buenaventura Sacramento Tools ang Icon. Messenger account. Yan, pamain-pamain na lang mga mima. Mine na kayo. Yan. Exotic red oh. two fifty. Oh, di ba? two fifty. Yan. Ito mga mima oh, giant. Giant yellow big roy na nagmumutate na. one fifty. Ayan oh, giant siya. one fifty. From white to, to semi-pink to pink to almost reddish. Yan. Yan. one fifty. Ito one hundred.
Yan. Si Red Apple, one fifty. Yan. Red Apple, one fifty. Yan mga mi. Mine na lang kayo. Uh, i- comment nyo na lang sa comment section yung bet nyong halaman. Yan. Buenaventura Sacramento, Tools ang icon. Yun ang aking messenger account yan. Pamain-pamain na mga mima. Yan. Happy watching. Bye.